Ayan, tapos na kaming kumain at ayan, busog.
Sa thirteen, siya, bukas man siya, si Mercy Lim, malapit na rin uwi.
Salamat, salamat sa inyo. Salamat, Juby. Ayan.
Uwian na guys.
Uwian na.
Tapos na ang rampa namin.
Ayan, si Ate Loisa.
Bukas naman ang rampa namin sa bahay ng amo.
Si Ate, ah, kami ni Abi, may gagalaan pa kami. Maganda nga si Gabi. Yung view.
Tara na.
Yan. Tayo na, punta na kami. Hiwa-hiwalay. Bye. See you on Sunday.
Okay, sige, bye.
See
Okay man kayo kasi
Bye-bye.
you sa mga live live.
kayo papunta doon kami.
Oh, dito lang sila.
Magbabalik-balik naman.
Kami pala.
May ano kami, may tent kasi kami.
Alis pa.
May tent kasi kami
Ikaw.
Oh, madala kasi silang
dyan.
Mamaya tayo uwi.
tent kaya hindi makasama.
Doon doon sa tent.
Ah, oh.
May bahay kami eh.
<laughs> May tent sila.
<laughs> May bahay na.
Mabigat kasi
May, may nagbigay
May bahay na kami.
yung tent.
sa amin ng tent. Naawa sa amin.
Oh.
Sino?
Yung kapitbahay ko din.
Ay, binigay na rin.
Ayaw nila, kinuha ko.
Yung sa amo niya yon.
Oh.
Hindi, Bisaya. Sa amo niya yon.
Ah, yung green?
Yan.
Ha?
Yung kulay green, nakita ko kanina.
Hindi, iba yun. Bago. Oh, yun, yun.
Oh, kaya pala maganda yung background ng ano nyo pag live, maliwanag.
Sa amo niya yon. Kung ayaw daw namin, pwede daw itapon. Sayang naman ito kunin at tulisin kami.
Okay, bye na, bye.
Bye-bye! Sige, see you.
Kasi may tent, may bahay na.
Bye.
Ate, si bahay.
Ayan.
Wala kasi wala si Amaw, may bahay.
Sa sunod sama tayo pag uh, sa Sunday may, man, kasama si Ama doon sa ano.
Sa pwesto dito.
Oh, basta sa Chinese New Year, mag-ano tayo kung saan tayo first day, ha?
Okay, mag-ano, mag-vlog tayo sa Chinese
Oh, sa Chinese New Year.
Ipa kayo, baka ako yata.
Ah, hindi ka, dili ka gamiton sa imo amo?
Sa China ako eh.
Hindi yan sila masyadong ano pag Chinese, nasa akin yun eh, kung lalabas ako eh, hindi. Oo, kaya kung minsan pag ano, hindi yan sila nagbibisita.
Wala pala sila bisita.
Sila ang pumupunta sa kapatid.
Kami din walang bisita.
Sa China ako.
Wala kang bisita. Oh, ano sa China ka? So before Chinese New Year, mag-meet tayo bago ka
Ay, sa China na ka, Ate Luisa?
Oh, nineteen.
alis, ha? Oo.
Ay, Sunday na.
Sunday, ulas na ano. So, sa last Sunday, China na siya.
Kaso lang mayroon kami lakad Sunday.
Ay, saan kayo?
May, yung kaibigan niya paalis, magtitreat siya.
Ah, ayun siya.
Kasi hindi naman natuloy nung ano kasi hindi labas yung isa, gusto kumpleto.
Lahat ng Chinese New Year, nasa ano ka, China?
Uy, magtapusin ko na pala yung vlog ko, be.
Yun na lang. O, sige. Bye-bye na at andyan.
Ito muna kayo.
Bye-bye!
Bye-bye.
Hindi ka pa naka-vlog?
Ano yan?
Hello
Bye.
Wala, hindi pa yan tapos?
guys, uwi na kami. Thank you sa pa-sponsor ng Bibili.
Bye!
Bye-bye!
Thank you.
Salamat, Abe. Maraming
Yan.
Salamat na po.
salamat.
Salamat sa
Salamat. Happy birthday! Happy birthday to you!
Sinasakal niya ako. <laughs> Iba siya magmahal.
<laughs>
Nananakal. <laughs>
I love you.
Thank you, Abby.
<laughs>
Ang bait, no? Ang bait ni Abby. Yan.
Mabait, mabait kong matulog.
Mabait siya pag matulog. <laughs> Mabait siya sa kaibigan.
<laughs> Happy birthday!
Ewan ko kung sa asawa niya, mabait ba to?
Di.
<laughs> Inaaway niya.
<laughs> Nangaaway.
Mabait si Abby.
<laughs>
Mabait siyang kaibigan. Very thoughtful. Ah, wala akong masabi. Ayan. Mataas yung pasensya niya. Mahaba yung kanyang kwerdas.
Mahaba.
<laughs> Mahaba yung kanyang kwerdas.
Ang tagal ng dalawa.
Ayan. Tagal nila. Inantay namin. Ayan. Dugtong ko na lang to sa video. O yan, oh, nag-grind-grind na siya. Alam mo sa ano niya, live niya, hindi siya, hindi siya makasayaw. Bye.